Ito guys, kain na tayo butter kulcha. Masarap to actually ako guys, na-try ko na. Na-try ko na pero sa restaurant ko na-try. Pero eto medyo tignan nyo na lang guys. Kayo na magsubaybay yan. Sobrang dami na masala, sabog yung tiyan mo, dami na chili, dami na salt. Putang na yan. More, oh my God. Tapos, tinam niya na lang. Okay, lagay pa siya. Lagay pa siya yan. Masarap yan actually guys. Pero sa restaurant nyo na lang subukan butter kulcha. Ayun oh. Tinam niya lang. Pero, imagine mo siya rin yung gumagawa sa restaurant. No, oh my God. Ayoko na isip yan. Overthink na ako yan. Yan. Masala guys. Fininger niya. Okay. Black magic sauce. Brown. Brown magic sauce. Brown magic sauce. Okay. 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 Yan na guys. Mix, mix na. Oh, tignan niyo yung pag-mix niya. Tumatama yung thumb niya. Oh. Tapos ngayon, eto tumatama na. Oh. Tignan niyo na yan. Tignan niyo na kamay. Oh my God. Oh my God. Pero mukha siya masarap pero oh my God. Ayoko na talk yan. Grabe yan. Para na pagkain na aso yan. Sobra na yan. Okay. Lalagyan niya ng lemon. Kili-kili mo na lang sana. Punas ka lang. Tapos lagay mo na kamay mo yan. Yun na lang. Punas ka kili-kili yan. Tapos lagay mo na kamay sa loob. Hiya-hiya ka pa eh. Porket may video na. Gamit-gamit ka na lemon yan. Okay, halo-halo niya ulit. Hinahalo-halo niya na yan. Oh my God, yung tunog, grabe. Para durog-durog na lahat na kakainin niya. Para nilagay mo na lang sana sa blender lahat. 'Di ba? Galit na galit. Sobra na galit yan, oh. Overacting. Sobra na yung, oh my God. Kinamay niya ulit. Sobra na, sobra na. Tama na yan. Tama na. Sobra na pare. Para hindi na pagkain tao yan eh. Oh, wow. Wow! Wow! Bilis! Putang na. Grabe, shock na ako niyan. Oh, wow. Galing na. Sobra na galing. Sobra na. Galing, oh. Grabe yung kamay niya. Hindi na pagod. Wow. Tomato. Tomato. Oh. Oh. Oh! Oh, wow my God! Sobra na yan! Tama na, tama na! Oo na, magaling ka na, sir. Oh, dami na sibuyas, ah. Oh, yan, kain ka na. Kain ka na, pare. Sige na, tama na yan. Kain ka na. Sobra na.